Oh. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ako Sattar Abdul doon sa Budbawis Adap si Radullan Sahiron. Ako yung sinasabi yung si Radullan, yung asawa, iban ang asawa niya, akong ikadalawang anak. Oh, matagal ako doon sa kanya, nagsama doon sa Patikul. Oh, ako, pagtapos yung mga doon, yung naka-asawa na ako, dito na ako nakapunta sa hula namin sa Panamao. Dito na ako sa Panamao, na dito na ako yung mga nakababa sa mga military. Tapos dito na ako nakababa, wala naman yung mga kasama ko. In, loko-loko na ako yung mga kasama ko doon. Yung mga, mayroon yung mga military, yung mga, mayroon yung mga encounter, iiwan ako doon. Hindi na ako tulungan. Oo. Yung na mga nagkamamatay yung kapatid ko, yung pamangking ko, mayroon yung mga kasama ko doon malapit. Tapos, tinago. Yung iiwan kami doon, yung magkapatid, yung magpamangking. Na, tapos, naisip ko, yan lang po yung mga kasama namin, hindi totoo yung magsama. Sal iiwan ako doon. Na. Tapos, yung nag-isip ako yung pagbaba ko. Oh. Pagbaba ko doon, kita ko yung mga kahalan, yung mga military, yung mga, alam ko yung mga kasama namin doon sa Patikul, pagbaba, pinapatayon. Pagbaba. Nakali, wala. Na, kana ko yung nagbaba. Na, ngayon, nakauna, yung militar, matakot ako. Ngayon, hindi na ako yung matakot sa mga military. Kasi paningin ko yung mga kapatid ko, yung mga kaibigan ko. Pasal, pinaka yung mga militar, yung mga first lieutenant, si second lieutenant, si colonel, si kwan, mabait lahat. Yung mga major, oh, nakita ko, nakita ko yung mga ko doon. Oh, muna-muna, si Shell Tubak, ah, nakatulog doon sa amin. Nagpalit-palit si Shell Carido, si Tubak. Oh, katulog yan. Sabi yan.
Assalamualaikum. Ito kami ang inyong kasundaluhan ng twenty-first Infantry Invincible Battalion. Kasama ko ngayon yung aming kaibigan, dating uh, Abu Sayyaf, uh, si Sattar Abdul, ang aming kaibigan dito sa aming batalyon. Uh, kasama nyo kami sa kapayapaan dito sa municipality ng Panamao.
Maraming salamat.
Hmm.